Magandang araw! Itong mga mami na kasama ko ngayon ay magkaka-classmate kami kasi magkaka-classmate ang aming mga anak sa kinder. Nakakita kami ng konting oras para makatakas sa obligasyon. So, ayan. Naisipan lang namin bumili ng maluluto. <laughs>
Extra hat?
Extra hat nga to.
Ah, iyon. Isa sa akin.
Ilan nga? Magkano isa? 13, 14.
Ilan ba? Magkano ba isa? Magkano na yung pera natin?
13.75. 100.
Ah, sige, kasya yan.
Ilan na yan? Bibit!
Tara na. Tara na, tara na.
Hindi, ay, kaya iniwan ko kay ate nga yung close.
Hindi, hindi yan kapitbahay mo na pwede lang mangutang.
Ginawang tindahan.
At ang dala nga pala naming sasakyan guys, ay yung tricycle na dinadrive ko, yung tricycle namin. <laughs> Ginawa namin sasakyan.
Nandito na po kami sa Uno. Hi, guys! Ayun, nakahanda ng ulam.
Ay, oo nga. Sasabawan na lang. At ang dalang papaya ba?
Tanglad. Hi, Dion! Good morning.
Hello!
Pwede pa tayo pinapasok eh.
Maganda pala din eh. Oo nga. Hayaan mo na. Ganda oh.
Doon, labas ka doon. Dito, nandito yung mga gabi.
Hindi ah. <laughs> Paepal eh.
Yung game sila dahil alam nilang nagbi-video ko <laughs> at nagba-vlog. <laughs>
Gabi.
Hindi ah. Paepal eh.
At eto pa ang isa, isa ring game. <laughs>
Ano?
Hello! <laughs> Doon mo na. Ay, yung isa naman, kunyari manahiya daw.
Oo, doon. Ang ganda boy. Ang bakante pa ano? Oo nga.
At hindi nga rin ako nakatiis guys, sumilip na ako sa kusina ni Mami. <laughs> No co-parent. Ayan, parang ako din, kagaya ko din ng kusina sa bahay. Kaso lang, mas malinis lang yung kaldero niya talaga sa akin. <laughs>
Ang boring. Ano, mag tayo ba? Ikaw daw dito, Mario. Oo. Dito na rin naman, sulitin na. O, yung pandesal.
Hati-hati mo na yan.
Di ba si Jesus?
Oo, hinahati sa kapwa.
Oo. Oo. Kami piranggot lang. Mabubusog ka na riyan. Wala nga tayong pambili. Buti na lang walang pambili. Kundi lasing tayo pag uwi.
Sabihin ni Kuya. Hoy, imbis na Morgan ka lang bababa, napunta ka pa sa PM.
Ayan ang laruan ni Gio na nasa taas. Kaya nga, te, yun nga una kong nakita eh.
Yung alay, ay, yung mga yan, nakasabit. Ang galing. Oo nga, yun pa oh. Naku, yung mga anak ko, isang araw lang.
Walang ano.
Walang pantapat.
<laughs> Walang budget. May kanin dito sa ano. Sa pangsikat. Gusto mo?
Akin lang konti. Dito lang.
Kukuha kita, wait lang.
Ay, may dasal pala. <laughs> Sorry naman. Magdadasal muna kami guys at magpapasalamat sa pagkain na aming pagsasaluhan ngayon. Wow! Thank you, Lord.
Ba kayo?
Ay, ito pa pala.
Hindi, kala ko na ano ni ate.
Kanin pala sa akin.
Tinidor lang sa akin ba?
Kain tayo guys, kanin.
Asan na yung anak mo, Teye? Mo ah.
Si Bebe, iba ang hinihingi.
Papalaman ko sa tinapay.
Dubli-dubli yung tinidor.
Meron ako, kaso lang. Winala nung anak ko.
Kain po. Ay, ari pinahao.
Ano yan?
Ang taas no?
Rep?
Ha?
Ang anghang?
Hindi ako naman kasi
Kung gusto mo pansilihan.
Malamang. Malamang spicy. Kanin, boy.
Hindi, ang sarap mo may kanin. Sarap to eh. Inuulam ko to sa kanin.
Bahala kayo.
Okay guys, uwi na kami.
Hi. Bye.
Bago muna mag-alis, pagpipicture muna kita.
Uwi na kami, tapos na kami nagkainan.
Bye.
Kami papaalam na at marami na nag-aantay sa amin.
Kumain?
Uy, hindi pwede. Ang dami palang aso dito.
Kaya.
Kaya walang magtatangkang magnanakaw.
Thank you for watching guys. Like and subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.